Magandang araw mga kapatid! Another day, another vlog. So ngayon po ay araw ng Lunes at ang schedule ng aming ministry ay papunta sa Barangay Culiat at saka sa Barangay Tandoc. At sila ang aking mga kasama ngayong araw ng Lunes.
At ang aming uniform for today ay ang Laos t-shirt. Hello. <laughs> Natawa siya. Natawa siya. Ayan, alis na kami guys. Kasama namin ang aming dalaga. Oh, hello. Punta na kami ng Culiat at Tandoc.
Ayan, at may mga kasama rin kaming chikiting sa aming paghayo. Andiyan dyan sila Zoe, sila Loisa, at saka sila Lady. So mga anak sila nila Sis Irna at Sis Janice. At kasakasama din namin sila sa paghayo kasi hindi sila pwedeng maiwanan sa bahay dahil walang maiiwanan at kasama yung kanilang mga magulang. So ayan ang aking dalaga na nasa likod, kasama din namin sila. Ngayon nga po ay hinintay namin si Kuya Berting na dumating kasi po medyo puno kami sa kolong-kolong. Kaya ayan na si Kuya Berting. So maghahati kami ngayon ng mga sakay para medyo magaanan yung kolong-kolong.
Lilipat doon kay Kuya Berting para hindi masyadong mabigatan dito sa may kolong. And then, punta na tayo ng Culiat at Tandoc. Ayun, lumipat na sila Ate Winnie.
Doon sa tabi ni Ate Berting sa likod.
Saan? Dito ako kay Kuya Berting?
Si
Si LJ na lang. O, dito na ako.
So, para ano, pahangin tayo sa ano, medyo malambot eh.
Dito na ako sa likod. Ayan, naghati na kami. Hello! <laughs> Hello!
Kapit ka, kapit. Pahangin tayo.
Ayun na. Kunti na lang kami dito sa kolong. Kasi ayun na yung iba.
So habang nasa biyahe tayo mga kapatid, papuntang Culiat, Fronda at Tandoc, ikukwento ko lang po sa inyo. Bali ngayon po ay 2:00 na ng hapon at sobrang init po talaga dito sa Nueva Ecija. So ayan, nakita nyo naman kung gaano nakalayo at kahaba ang aming nilakbay. So ikukwento ko lang po sa inyo ng bahagya. Bali ito pong pinupuntahan namin na barangay na pagmiministry namin ay bahagi po ito ng church planting movement ng aking asawa.
Ayan, tumigil muna kami sandali dito sa may vulcanizing shop.
So ayan, bali nag-stop over muna kami dito sa isang vulcanizing shop kasi napansin namin na medyo kanina pa pumalalambot yung mga gulong ng aming kolong-kolong.
Kasi kanina pa napapansin na medyo malambot yung gulong namin. Kaya kailangan magpahangin muna.
Kaya ayan.
Kasi medyo malayo-layo pa yung aming pupuntahan. Bali, dalawang barangay pa yung aming pupuntahan. Kaya ayan, kailangan naming pahanginan yung gulong ng kolong. Ayan, tingnan niyo si Kuya, oh.
So ayan mga kapatid, habang binobombahan ng asawa ko yung mga gulong ng kolong-kolong, napansin ko ito si kuya yung nasa may vulcanizing shop.
Disabled yan pero nagtatrabaho. Tingnan niyo mga kapatid, wala talagang imposible sa tao na kayang-kayang gawin kahit na may kapansanan.
Grabe, oh, wala pala siyang paa. Bali naputulan pala siya ng paa. At grabe, napansin ko siya nasa isang gilid lang siya.
Tingnan niyo yung paa niya, oh. Putol yung paa niya.
Nagbabantay siya ng vulcanizing shop.
Kaya kailangan magsikap ang mga tao.
Hindi ko lang sure kung sa kanya tong vulcanizing shop na to. Pero grabe, humanga talaga ako sa kanya kasi kahit nasa may tabi siya ng kalsada at hindi siya masyadong makakilos, hindi talaga hadlang na meron siyang kapansanan para makapaghanap buhay siya.
So ayan na, nagbobomba na aking asawa para tumigas yung gulong. Bali, dalawang gulong palang bobombahan niya.
So ayan, great job kuya. God bless po sa inyo kuya. Ayan, maraming maraming salamat.
Kanina, hindi okay ang pakiramdam niyan. Masakit ang ulo niya.
Medyo nahanginan na yung mga kulong-kulong yung gulong namin.
Hindi lang halata na may nararamdaman yan.
Kaya ayan, napansin ko yung asawa ko, hindi po okay yung kanyang pakiramdam kanina kasi pag alis namin sa bahay, medyo masama talaga yung pakiramdam niya.
Kasi sabi niya ayaw niya daw na ano, hindi kumikilos. Kaya ayan.
Sabi nga niya, sakit ng ulo niya, tapos masakit yung kanyang katawan. So ayan mga kapatid, nandito na nga kami ngayon sa Culiat, sa may tapat ng bahay nila Ate Leti. Kasi madalas pagka pumupunta kami dito sa barangay Culiat at Tandoc, ay talagang dinadaanan muna namin dito sila Ate Leti kasi kasama namin sila sa pagbi-ministry. So ayan, hinintay namin si Ate Leti na makapag-prepare ng kanyang sarili. And then, pagtapos na po siya ay dire-diretso na po talaga kaming makapunta doon sa Tandoc. So ayan, ang dami rin po kasing ginagawa ni Ate Leti. Kaya medyo napaaga yung aming pagpunta dito. At ayan, medyo nakapag-relax ang bawat isa sa amin.
Pray, let us pray.
At sa ngayon nga po, ayan, mananalangin po muna tayo bago tayo sumabak sa ating
Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli nagpapasalamat kami sa araw na ito. Kami muli, Panginoon,
Ayan,
ministry.
upang ipahayag ang iyong mabuting balita ng kaligtasan.
nagpi-pray po kami bago kami sumabak sa aming ministry.
Salamat po sa buhay ng bawat isa na kasama ko sa Oras na ito, dalangin ko po sa iyo, aming Diyos, na patuloy na ingatan mo ang bawat isa. At nawa, Panginoon, ay datnan namin ang nasa maayos na kalagayan ng mga aming pupuntahan. At alam po namin na nauna ka na sa lugar na iyon upang inire-ready mo na ang puso, ang tahanan ng mga taong aming pupuntahan sa mga oras na ito, Panginoon.
Yes, Lord.
Salamat po at patuloy po na ikaw ang aming tataas, ikaw po ang aming kasama, ang iyong Banal na Espiritu, ang patuloy na siyang kikilos, hindi po kami, Panginoon. Sasamahan niya kami upang patuloy na maghayag ng mga mensahe na nagmumula sa iyo, Panginoon. Samahan mo ang bawat isa, bigyan mo kami, Panginoon, ng parte sa lahat, Panginoon, ng mga tao na pupuntahan namin. Panginoon, salamat po. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.
Amen!
So ayan nga mga kapatid, medyo hindi ko na na-videohan yung mga ibang dinaanan namin kasi sobrang layo pa ng aming pinuntahan. Kaya ayan, nandito na kami ngayon sa Barangay Fronda. So as you can see, talaga mapapansin mo na puro bukid na naman ang ating mga dinadaanan ngayon at mainit na mainit. So ayan, malayo pa po yung aming pupuntahan at pansinin niyo yung ating mga dinadaanan.
Maliit na tulay dito.
Merong part na sementado, so mamaya makikita nyo talagang bako-bako na lubak-lubak na talaga yung mga yan.
Anong pangalan ng tulay na to?
Ayan, may ilog pa kaming napuntahan. Bali may tulay dyan. So medyo malayo pala talaga to, itong Barangay Tandoc na ito. Kasi hindi pa ako nakarating dito sa Tandoc. Hanggang Barangay Culiat at Barangay Fronda lang talaga ako.
Ay, ang ganda ng bougainvillea, oh.
So first time ko ito makapunta dito sa Barangay Tandoc. Actually, nakausap na namin niya sila Sis Claire nung pumunta kami sa Barangay Fronda na naglilinis sila ng mga bukid.
Video mo na yung daanan.
Sila talaga yung unang-unang tao na nakilala namin na mga taga Barangay Tandoc. Kaya dahil kila Sis Claire, kaya nagkaroon kami dito ng gawain.
Medyo malayo pala to.
So sila yung ginamit ng Panginoon para dito sa lugar ng Tandoc upang makapagbukas ng gawain po talaga dito.
Sabi ko kanina sa lubok.
Kaya salamat sa Panginoon sa buhay nila Sis Claire at saka nila Ate Marita and then sila Ate Anita yung nagbukas ng bahay para sa gawain ng Lord. So ayan, talagang napaka-adventure ng bawat lugar na pinupuntahan namin kasi medyo masakit nga lang po talaga mag-drive.
Hindi na siya sementado? Hanggang doon na pala, hanggang
So ayan, kaya yung braso ng aking asawa talagang kailangan pwersado siya kasi tingnan nyo naman yung mga dinadaanan, lalo na kapag ka maraming sakay yung kolong-kolong. So hindi basta-basta yung timbang o yung karga ng mga nakasakay sa kolong-kolong.
Na ang aming daanan. Dahan-dahan.
Kaya kailangan talaga malakas yung braso ng driver ng kolong-kolong na to, lalo na at ganito kahaba, ganito kalayo yung mga binabiyahe namin at hindi masyadong maganda yung mga dinadaanan namin.
Hindi pa kasi semento ang daan. Uy.
Kaya salamat din sa Lord sa kalakasan ng katawan ng aking asawa kasi
Ngayon kasi hindi okay yung kanyang pakiramdam, pero hindi halata na hindi okay yung kanyang pakiramdam. Pero ayan, kayang-kaya pa rin talaga na mag-drive. Kaya thank you Lord sa kalakasan. Ayan no, tingnan nyo naman yung mga dinadaanan namin, no. May part na nag-aani na dito yung ibang mga may-ari ng bukid. So may mga nadaanan kami dito ng mga nag-ani na. So itong daan na to ay papunta kila Sis Claire. Kasi kailangan pa namin puntahan sila Sis Claire at saka sila Nanay Marita. Dahil sila kasi yung mga ano namin, contact person dito sa Barangay Tandoc para makapunta kami doon sa iba't ibang bahay kasi sila yung mga taga rito. So marami silang kakilala dito, lalo na si Nanay Marita. Kaya kailangan sunduin namin sila, and then kapag nasundo na namin sila, pupuntahan na namin yung mga kakilala nila. So ganun po kami mag-evangelize. Hindi lang basta-basta pumunta kami sa isang lugar, lalo na't hindi kami taga dito. So ayun, ayan, sa wakas, thank you Lord, nakarating na rin kami dito sa bahay nila Sis Claire. So first time ko makita yung bahay nila Sis Claire tsaka nila Nanay Marita, at talagang nakakatuwa dahil mainit na mainit yung pagtanggap nila sa amin. Napakapayak ng kanilang pamumuhay, pero makikita mo talagang masayang masaya sila. So ayan, sinama na namin sila ngayon at pupunta na kami ngayon sa Barangay Tandoc. Ayan, mas dumami po yung aming kasama ngayon, kaya kailangan i-balance namin yung timbang at bigat ng bawat sakay namin. So ayan, let's go guys! Papunta na tayo ngayon sa Barangay Tandoc dahil sinundo na natin sila Nanay Marita at saka sila Sis Claire. So sila kasi ang contact person natin doon sa Barangay Tandoc. Kasi syempre hindi naman tayo taga rito at wala naman tayong kilala dito. Kaya kailangan natin may kasama na mga kakilala nila dito. So ayan, talagang mainit yung panahon, no? Nakikita nyo mga kapatid, mainit yung aming dinadaanan pero kayang-kaya. Salamat sa Lord dahil lagi niya kaming sinasamahan. Alam nyo ba mga kapatid, nung bago kami dito sa Nueva Ecija, medyo hindi ko gusto yung mga dinadaanan namin dito. Katulad niya, no, medyo natatakot ako nung mga una kasi talagang mapapansin mo talaga halos walang mga tao. Katulad niyan, no. Pero nung katagalan, nasanay na rin ako na ganyan pala talaga. Marami talagang part, karamihan talaga ng part dito ng mga lupa ay mga bukid.
May mga ilog. So ayan, thank you Lord. Sa wakas na andito na kami sa bahay nila Nanay Anita.
Tapos ito po ay Claire po ang
Ang ganda din ng kanilang pagtanggap sa amin.
po ni Nanay Marita
Mainit na mainit yung pagtanggap nila sa amin. At habang nag invite si Nanay Marita ng mga ibang tao. So ayan, nag-uumpisa na kami ng aming gawain at mamaya po ay magpapaawit na po ako.
Hello, Nay. Hello po.
At sa ngayon ay hinihintay muna namin si Nanay Marita na makabalik ulit dahil nag invite po siya sa bahay-bahay. Ayan na, napakarami na namin.
Yung tao na yun nanampalataya kay Kristo na
Wow, praise God. Thank you Lord.
doon sa pananampalataya po natin, hindi po yan nakikita. No? Na alam natin na may magagawa yung tao na ito para sa buhay natin. Yun po yung pananampalataya. No? Meron po ako isang illustration tungkol sa pananampalataya. No? Na
So ngayon naman mga kapatid ay tayo naman po ay aawit ng papuri at pasasalamat sa ating Panginoon. Kaya ayan, tayo po ay mag-worship kasi ito po ay isang part sa aming gawain, yung aming pag-awit para sa ating Panginoon. So ayan po, umawit po tayo.
Ayan, tapos na po ang aming Bible study. Bye-bye po! Naka-video po tayo. Thank you po ah. Salamat. Bye! Bye-bye. O, ingat kayo, Sis Claire ah. Bye-bye!